Hello guys! Alam niyo ba itong ginagawa ko? Dinudurog ko yung mga balat ng itlog. Dahil nga kami ay mahilig sa nilagang itlog, hindi kami nawawala ng nilagang itlog. Kinolek ko yung mga balat, tapos pinowder ko siya ng ganito, dinurog. Ayan. Para ilagay ko siya sa halaman. Ito ay magandang pangpataba or pang loose ng uh, lupa sa halaman. Kaya ito ay inipon ko at ngayon nga ay dinudurog ko ng pino para i-mix ko siya sa lupa. Kaya pag may mga balat kayo ng itlog guys, pwede nyo ipunin at durugin ng ganito dahil napakaganda nito para sa halaman. Ayan na siya. Ganito na siya pag na powder. Kaya ihahalo ko na to sa lupa. Ayan guys, isang tip yan para sa mga plantita, plantito. Ayan, ganito na siya guys. O, ganito na siya kapino. Parang kasing pino na rin siya ng lupa. Ganito kalalabasan niya, pero imimix ko pa yan sa lupa. Ilagay ko pa lang sa ibabaw, pero kailangan nyo i-mix sa lupa. Ayan.